Kasama sa amin ni Tito Pat ng 16 years. Si Tito Pat po ay mabait po na tao. Yung first time po namin malaman na may cancer po siya, lalo na po nung isa lang ako sa doktor, hindi ko ba matanggap kasi mag-isa lang po ako noon. Kasi ayaw niyang sabihin sa pamilya na may sakit daw siya. Nung ano po, di na ako makapagpigil, sinabi, pinaalam ko sa pamilya na na may sakit po si Tito Pat, nandito po kami sa ospital. Yung mga time na yon, wala po ako makausap. Mahirap po pag wala kang makausap. Kasi hindi po masyado kami close ng pamilya ni Tito Pat kasi minsan lang po ako pumupunta dun sa bahay ng mga kamag-anak niya. Yung mga time lang po ng first time na sama-sama kami doon sa birthday nung 70, 75 years old po siya noon. Kung kilala niyo siguro si Tito Pat, napakabait po na tao. Wala po akong masasabi sa kanya. Siyempre po, hindi naman po perfect yung pagsasama namin kasi minsan, lalo na sa pagkain, yung bang ito, sabi ko magda-diet po tayo ha. Hindi po tayo pwedeng kumain lagi sa labas. Ang minsan po kasi nagpapa-deliver siya na hindi ko alam. Nagugulat na lang ako na, ay, meron
Naka-live.
sa pagkain po talaga.
Gusto mo ba live?
Dun niya Hindi po siya naninigarilyo, hindi siya umiinom.
I-share ko sana kung live.
Kumbaga,
Pwede rin ila-live.
Dahil dun po, siguro isa sa mga dahilan kung nagkasakit siya, di rin namin alam kasi mahirap, mahirap din sabihin, sabi ng doktor, na dahil daw sa katandaan o Yung part lang nung 2 days po ago na hindi na siya makapagsalita. Yung lagi niyang sinasabi sa amin, R, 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 gumaganon, gumaganon na lang siya. Tapos, yun nga, yung last part na last day na may dumalaw po sa kanya, hindi niya na makilala lahat ng dumalaw sa kanya. And then, 9:30 po ng gabi, nung umakyat po ako, kasi bumaba po ako para kumain. Eh, si Shannon, pumunta muna sa kwarto niya para magpahinga. Yun yung part ng 9:30 PM na Shannon, di na po si Daddy. Na Daddy. Kasi po, itinuring niya akong pamilya. Buhat po nang namatay yung partner niya, sabi ko sa kanya, "Hindi kita iiwan hanggang sa dulo." Alam niya yan. Pinangako ko sa kanya. Wala po dito si Shannon, siguro nahihiya magsalita. Yun lang po.